Pagkatapos ng isang masayang pagsasama-sama kung saan may kaunting salusalo at inuman, ano ba ang karaniwan nating hinahanap na pagkain? Marahil ay ang mga paborito nating pulutan, hindi ba? Madalas nating isipin na ang mga ito ang ating magiging sandalan, ang sasagip sa atin sa tiyak na sakit ng ulo sa kinabukasan. Sila ang ating inaasahan na magpapabagal sa epekto ng alak at siyempre, ang sentro ng magagandang usapan. Subalit, paano kung ang akala ninyong tagapagligtas ay siya palang lihim na nagpapalala ng inyong nararamdaman? Paano kung ang paborito ninyong sisig o crispy pata ang dahilan kung bakit mas matindi ang pananakit ng ulo, pagkahilo, at sama ng tiyan? Nakakagulat, hindi po ba? Ngunit iyan po ang katotohanan. Sa araw na ito, ating susuriin ang katotohanan sa likod ng mga pagkaing ito. Iisa-isahin natin ang mga pagkaing sa ating akala ay lunas, ngunit sa katotohanan ay nagpapalala lamang ng hangover. Titingnan natin kung paano ang isang maling pagpili ng pagkain ay maaaring magdulot ng matinding pagsisisi kinabukasan. Kaya't samahan ninyo ako dahil baka ang susunod na pangalang aking babanggitin ay ang paborito ninyong pagkain kapag tinamaan ng alak. Bago tayo magpatuloy sa ating listahan, unawain muna natin, ano ba talaga ang idinudulot ng hangover sa ating katawan? Sapagkat hindi lamang ito isang simpleng sakit ng ulo. Ito ay isang hinaing ng buong sistema dahil sa labis na nainom na alak. Una, ang alak ay isang diuretic. Sa mas simpleng paliwanag, pinapadalas nito ang iyong pag-ihi. Kaya naman maraming likido ang nawawala sa iyong katawan. Ito ang pangunahing dahilan kung bakit tayo nakakaramdam ng matinding pagkauhaw at pagkapagod. Ang dehydration na iyan ang salarin sa likod ng sakit ng ulo at pagkahilo. Pangalawa, ginagalit ng alak ang dingding ng ating tiyan. Dahil dito, dumarami ang acid sa sikmura na nagiging sanhi ng pananakit, pagduduwal, at kung minsan, pagsusuka. Kaya pala ang pakiramdam ay tila binabaliktad ang iyong kalooban. Pangatlo, naaapektuhan ng alak ang kalidad ng ating tulog. Totoo, marahil ay mas mabilis kang makatulog kapag nakainom. Ngunit ang tulog na iyon ay hindi mahimbing.
Ito ay pira-piraso at hindi tunay na nakapagpapahinga. Kaya sa iyong paggising, ang pakiramdam mo ay mas pagod ka pa. At panghuli, pinaglalaruan nito ang antas ng asukal sa iyong dugo. Maaari nitong pabagsakin ang iyong blood sugar na nagreresulta sa panghihina, pagkairita, at matinding pagod. Ngayong mas malinaw na sa atin kung gaano kalupit ang epekto ng hangover, mas maiintindihan natin kung bakit ang mga pagkain sa ating listahan ay isang malaking huwag na huwag kapag ikaw ay tinamaan. Unang kaaway, mamantika at matatabang pagkain. Ito na marahil ang pinakakilala sa lahat. Isipin ninyo, sisig, lechon kawali, o chicharong bulaklak. Sabi nga ng mga nakatatanda, kumain ka ng mataba para hindi ka agad malasing. Mayroon itong katotohanan kung kakainin bago uminom dahil pinapabagal ng taba ang pagsipsip ng katawan sa alak. Ngunit, iba na ang kwento kapag pagkatapos na uminom. Dito na nag-iiba ang lahat. Ang katotohanan, wala pang matibay na patunay na ang mamantikang pagkain ay lunas sa hangover. Bagkus, maaari pa nitong palalain ang iyong kalagayan. Bakit? Sapagkat ang iyong tiyan ay sensitibo na at namumula na dahil sa alak. Ang pagpuno pa nito ng mabigat at mamantikang pagkain ay dagdag pasanin para sa kanya. Mas lalo nitong pinapabagal ang iyong panunaw. Isipin ninyo, ang iyong sistemang panunaw ay mabagal na nga dahil sa alak. Tapos ay bibigyan mo pa ito ng pinakamabigat na gawain, ang pagtunaw ng taba. Ang resulta, isang paninikip at sama ng pakiramdam sa tiyan. Kaya sa susunod na matukso kayong umorder ng crispy pata, mag-isip muna kayong muli. Baka ang inaasahan ninyong ginhawa ay maging sanhi pa ng inyong paghihirap. Pangalawang kontrabida, maaanghang na pagkain. Para sa mga mahihilig sa anghang, marahil ang tingin ninyo sa isang mainit at maanghang na ulam ay siyang sagot. Ang anghang at init ay tila gumigising sa sistema. Ngunit, sandali muna, isa na naman iyan sa mga paniniwalang kailangan nating ituwid. Gaya ng nabanggit na ang alak ay nagdudulot ng pamumula sa iyong tiyan. Ito ay parang balat na napaso, sensitibo at masakit. Ngayon, isipin ninyo, lalagyan ninyo ng sili ang napasong balat. Ano ang inyong mararamdaman? Tiyak na matinding hapdi, hindi ba? Ganyang-ganyan ang nangyayari sa inyong tiyan. Ang capsaicin, ang sangkap na nagbibigay anghang sa sili, ay lalo lamang magpapasiklab sa iritasyon ng iyong sensitibong sikmura. Maaari itong magdulot ng mas matinding pananakit, pagtatae, at pangangasim ng sikmura. Ang panandaliang gising na dulot ng anghang ay hindi katumbas ng sakit ng tiyan na iyong pagdadaanan. Kaya kung may hangover, iwasan muna ang anumang maanghang at piliin ang mga pagkaing magiging mas banayad sa inyong tiyan. Pangatlong kalaban, mga produktong gatas, isang basong gatas bago matulog o keso pagkagising. Marami ang naniniwala na ang dairy ay nakatutulong na protektahan ang tiyan. Ngunit pagdating sa hangover, ito ay maaari ring maging isang kalaban. Sinisira ng alak ang balanse ng mabubuti at masasamang bakterya sa ating bituka. Naaapektuhan din nito ang mga enzyme na tumutulong sa panunaw. Kapag kumonsumo ka ng gatas o keso, lalo na kung ikaw ay isa sa maraming Pilipino na hindi hiyang sa lactose, ang asukal sa gatas, nagiging mas komplikado ang lahat. Ang iyong katawan na nahihirapan ng tunawin ang lactose sa ordinaryong araw ay lalo pang manghihina dahil sa epekto ng alak. Ang resulta? Maaari kang makaranas ng matinding paghilab ng tiyan, kabag, at sa pinakamasama, pagtatae. Imbes na kumalma, para kang naglagay ng suliranin sa iyong tiyan. Kaya gaano man kasarap ang cheese pizza o ice cream, ipagpaliban muna kapag bumabangon mula sa isang gabing inuman. Pang-apat na kaaway, kape at iba pang caffeinated drinks. Magkape tayo para mawala ang tama. Ito ang linya ng halos lahat pagkagising na may hangover. Ang lohika ay simple. Pampagising ang kape, kaya ito ang perpektong lunas sa pagod at hilo. Ngunit, mga kaibigan, ito ay isa sa mga malaking akala na dapat nating iwasto. Nakagugulat, hindi ba? Ganito ang paliwanag. Ang kape, tulad ng alak, ay isa ring diuretic. Ibig sabihin, lalo ka lamang nitong paiihiin na lalong magpapalala sa iyong dehydration. Kung kulang ka na sa tubig dahil sa alak at iinom ka pa ng kape, para mo na ring binuhusan ng gasolina ang apoy. Tiyak na titindi ang iyong sakit ng ulo. Bukod pa riyan, ang gising na dulot ng kape ay mapanlinlang. Ito ay pansamantala lamang. Aakalain mong maayos ka na at kaya mo nang mag-isip ng malinaw. Ngunit ang totoo, ang epekto ng alak ay nananatili pa rin sa iyong sistema. Ito ay mapanganib. Oo, nababawasan ng kape ang pakiramdam ng pagod. Ngunit hindi nito tinutugunan ang tunay na suliranin. Ang kailangan mo talaga ay tubig, Hindi isa pang inumin na lalong kukuha ng likido sa iyong katawan. Panglimang kontrabida, matatamis na pagkain at inumin. Minsan, kapag may hangover, hinahanap-hanap natin ang matamis. Hindi po ba? Isang piraso ng cake, donut, o isang baso ng soft drink. Ang paniniwala, kailangan mo ng asukal para magkaroon ng lakas. May kaunting katotohanan dyan, ngunit ang sobrang tamis, mas malaki ang pinsala. Kapag kumain ka ng sobrang tamis, makararanas ka ng biglaang pagtaas ng asukal sa dugo. Magbibigay ito ng panandaliang lakas. Oo, ngunit ang kasunod nito ay isang mabilis at biglaang pagbagsak din. Ang pagbagsak na ito ang magdudulot ng mas matinding pagkapagod, pagkahilo at panghihina. Pamilyar ba ang mga sintomas na iyan? Tama, mga sintomas din iyan ng hangover. Sa madaling salita, pinapalala mo lamang ang iyong nararamdaman. Kaya imbes na dumiretso sa soft drinks o matatamis na inumin, tubig na lang muna. At kung kailangan mo ng asukal, sa prutas mo ito kunin, tulad ng saging, na may kasama pang potassium at electrolytes na kailangan mo. Pang-anim na kalaban, mga pagkaing maasim. At syempre, kapag wala kang panlasa dahil sa hangover, ang hanap mo ay iyong maasim para magising. Isang mainit na sinigang o isang baso ng orange juice. Ngunit magdahan-dahan po tayo. Gaya ng paulit-ulit nating paalala, sensitibo ang iyong tiyan sa panahong ito. Ang mga pagkaing mataas sa asido, tulad ng mga citrus, kamatis, at suka sa sinigang, ay maaaring lalong makairita rito. Para kang naglagay ng asin sa sugat. Aatakihin ng asido ang mahina ng pader ng iyong tiyan na maaaring maging sanhi ng matinding pangangasim ng sikmura at pananakit. Oo, maganda ang vitamin C sa orange juice, ngunit ang asim nito ay maaaring hindi magustuhan ng iyong tiyan na nagrereklamo na. Hayaan mo munang kumalma ang iyong sistemang panunaw bago mo bigyan ng pagkaing maasim. Ano pala ang dapat kong kainin? Ngayong alam na natin ang lahat ng dapat iwasan, baka ang tanong ninyo, kung gayon, ano na lamang ang maaari kong kainin? Huwag kayong mag-alala, hindi ko kayo iiwan dyan. Narito ang ilang mungkahi na magiging tunay ninyong kakampi. Una, saging. Ito ang isa sa pinakamainam na tulong. Puno ito ng potasyo, isang mineral na nawala dahil sa alak. Madali rin itong tunawin at banayad sa tiyan. Pangalawa, sabaw.
isang mainit na sabaw ng manok o simpleng tinola. Hindi ito mabigat at puno ito ng tubig at asin na pambalik ng nawalang lakas. Pangatlo, tubig at tubig ng nyog. Pinakamahalaga sa lahat, uminom ng maraming maraming tubig. Ang tubig naman ng nyog ay parang isang natural na inuming pampalakasan na puno ng electrolytes. Pang-apat, tinapay o biskwit. Mga pagkaing simple lamang, madaling tunawin, at dahan-dahang itataas ang asukal sa iyong dugo, hindi biglaan. Panglima, itlog. Mayaman sa protina at naglalaman ng cysteine, isang sangkap na tumutulong sa katawan na labanan ang mga sanhi ng hangover. Ang sikreto lamang, pumili ng pagkaing magaan, madaling matunaw, at nakapagbibigay ng likido sa katawan. Ayan na, kumpleto na ang ating listahan ng mga pagkaing hindi mainam kapag may hangover. Mula sa paborito nating pulutan hanggang sa laging nariyan na kape, nalaman natin na ang mga akala nating solusyon ay baka nagpapalala lamang sa ating kalagayan. Ang kaalaman ay kapangyarihan. Kaya sa susunod na pagkakataon, alam na ninyo kung anong mga pagkain ang dapat iwasan para sa mas mabilis na paggaling. Ang pinakamahalagang aral, makinig kayo sa inyong katawan. Kailangan nito ng sapat na tubig, pahinga, at mga pagkaing banayad upang manumbalik ang lakas. Ngayon, kayo naman, ano sa mga nabanggit na pagkain ang madalas ninyong kainin kapag may hangover? Nagulat ba kayo sa mga napag-usapan natin ngayon? Ibahagi ninyo ang inyong mga karanasan sa ibaba. Nais naming marinig ang inyong mga kwento. At kung nakatulong sa inyo ang ating talakayan, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe para lagi kayong una sa ating mga susunod na payong pangkalusugan. Hanggang sa muli, uminom ng may pananagutan at laging alagaan ang inyong kalusugan.